Ang tindi naman ito. Going three months na to eh. Yung nanay niya yung napagtripan, no? Oh. Grabe si Totoy Batik. Oh. <laughs> Ah, habulin niya yan. Kanyang nanay. Nanay niya yung napagtripang ano, pagpraktisan. Matindi. Yan, kapatid naman. Ah, nauna sa kanya yan eh. Katlong henerasyon siya. <laughs> The first generation to. Si Neneng Black. Ganyang katindi yan. Ilang months pa lang. Going three months sa isang araw. Aba, sa isang linggo.